Mukhang hindi lang simpleng magkaibigan ang namamagitan kina Kyline Alcantara at House Majority Leader Sandro Marcos. Matagal na silang close, pero ngayong hiwalay na si Sandro sa actress-host na si Alexa Miro, mas lumalakas ang usap-usapang may something special na sa kanila. Sa I G pa lang, marami ang kinilig sa follow back at palitan nila ng likes. Chika pa ng ilang source, matagal na raw may crush factor si Sandro kay Kyline, pero naudlot noon dahil may ibang karelasyon pa ang aktres. Ngayong parehong single at free, walang sagabal kung sakaling i-level up na nila ang kanilang friendship into something romantic. Ano ang sa inyo sa balitang ito?